Dumako naman tayo ngayon sa ating Aralin 2, ang Filipino bilang wika ng komunikasyon sa kolehiyo at mas mataas na antas. Sa diwa ng lahat ng natalakay na, malinaw na ang wikang Filipino ang magagamit sa paglinang at pagpapalaganap ng isang edukasyon na nagtataguyod ng kapakanan ng bansa, nagpapayaman ng diwang mapagtanong at mapanlikha na umuugat sa buhay ng pakikibaka ng nakararami, ayon kay Lumbera et al. Noong 2007. Ika nga nila, aanhin natin ang mga bagay-bagay na ito kapag hindi nagagamit. Aanhin natin ang wikang Filipino kapag hindi ginagamit. Aanhin natin ang identidad natin kapag wala tayong wikang pambansa. Ibig sabihin lamang, sa edukasyon man, pamahalaan, simbahan, at pakikipagkapwa-tao ay kinakailangan talaga natin ng isang wikang pambansa na gagamitin nang sa ganon magkaroon tayo ng iisang pagkakaunawaan, hindi malihis sa ibang landas o hindi malihis sa ibang interpretasyon kapag ang wika ang gagamitin ay ang wikang Filipino. Malayo na rin ang narating ng wikang pambansa dahil na rin sa pagiging bahagi nito sa kurikulum sa lahat ng antas ng edukasyon. Simula elementarya hanggang kolehiyo, nariyan po ang asignaturang Filipino. At ang wikang Filipino rin ang ginagamit sa mismong asignatura. Ibig sabihin, silang dalawa ay magkabuhol, hindi maaring paghiwalayin. Ang ganitong pagsulong ay bahagi na ng mga naunang dekada ng Filipinisasyon na partikular noong dekada 80 to 90 hanggang sa kasalukuyan, na may positibong epekto pa rin sa pag-unlad ng ating wikang pambansa bilang wika ng komunikasyon. Pansinin natin kapag ang Filipino ay mawawala bilang isang wika, sa tingin niyo ba makakaroon ba tayo ng tinatawag ng magandang komunikasyon sa isa't isa? Makakaroon ba tayo ng magandang pag-uunawaan or maayos na pagkakaunawaan sa mga konsepto at ideya na ating maririnig o mga mensahe na ating matatanggap? Hindi. Pangalawa ay ang wikang panturo. Kapag ang Filipino bilang isang wikang panturo ay nawala rin sa kolehiyo, ano kaya ang mangyayari sa atin? Sa tingin niyo ba lahat ba ng mga asignatura ay gagamit ng wikang Ingles sa pagpapaliwanag? Hindi rin. Dahil minsan ay gumagamit pa rin tayo ng wikang Filipino kapag tayo ay natuturo ng kahit anumang asignatura, aminin niyo man o hindi. At bilang panghuli, ang Filipino bilang isang asignatura. Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami na ang Filipino po ay tatanggalin sana sa kolehiyo. Ngunit tayo'y maging mapasalamat sa kadahilanang ang Komisyon sa Wikang Filipino kaagapay ang tulong ng Tanggol Wika na magkaroon pa rin tayo ng Filipino subject sa kolehiyo. Tulad ng inyong kinukuhang kurso ngayon na kontekstualisadong komunikasyon sa Filipino, ito po ay isang asignatura na idinisenyo lamang para sa kolehiyo simula first year hanggang second year.
Okay? So naging malaking matagumpay din ang kinamtan ng Filipino sa mass media. Ano ba mga example ng mass media tulad ng telebisyon, radyo at marami pang iba? Lalong-lalo na sa mga public affairs program at mga news program natin na kadalasan naririnig natin o nakikita o napapanood tuwing gabi tulad ng TV Patrol. 24 oras, pansinin na ang kanilang mga ginamit na wika ay wikang Filipino. Hindi po ba? Napansin na ang Ingles ay kalimitang ginagamit lamang sa pagpapaliwanag o sa pagbibigay ng balita tuwing gabi. At meron din mga programang pantelebisyon tulad ng mga Batibot, Hiraya Manawari, at Bayani na ito ay umusbong noong 1990s. At sino ba sa inyo ang mga 1990s tulad ko? Maaring ito ay napagtanto natin o ito ay ating naobserbahan o ito ay ating napanood noong tayo ay mga bata pa lamang. Kung kaya't, sa tatlong henerasyon ng kabataan, ang patuloy ng paggunita kina Pong Pagong, Manang Bola, Barney. Alam kong kilala si Barney at ang Dora the Explorer. Itong lahat na ito ay hindi malilimot sa henerasyon noong una hanggang sa kasalukuyan dahil na nga sa wika na ginagamit nito. Pansinin ninyo ang Dora the Explorer at Barney kapag hindi na sa wikang Filipino. Maiintindihan ba ng lahat ng bata sa Pilipinas kung ano ibig sabihin nito? Maaring hindi. Pero may iba naman na magaling sa Ingles kung kaya't kahit Ingles ang wika ay maaring maintindihan pa rin nila ang mga ito. Hindi rin malilimot ng henerasyong ito ang mga cartoon characters tulad na Tom Sawyer, Julio at Julia, Cedie at ang pinakasikat na Voltes 5, at marami pang iba. At ang lahat ng ito ay ginamitan ng wikang Filipino nang sa ganon makuha natin ang konsepto ng kanilang pinasasabi, maunawaan natin ang ideya ng kanilang nais iparating sa mga bata.